Good day mga paps, meron nga pala tayong bagong chainring. 48 teeth nga pala to at 104 BCD. Ito naman yung crank arm ng T-Rich ko, bali binaklas ko kasi yung chainring niya. Naka 2x nga pala to at sa kanya ko ilalagay itong 48 teeth na chainring mga paps. Grabe, ang laki pala nito, halos kasing laki niya yung Tiagra ko na crank. So bago nga pala natin ibalik tong crank arm ay lalagyan muna natin ng bagong grasa. At kapag okay na ay pwede na natin ipasok. Tapos ipasok lang natin tong chainring sa may pedal para masukat natin. Kaso tumatama siya sa FD natin kaya tatanggalin ko muna to. Yun na okay na, try natin ulit. At habang sinusukat ko, may napansin ako mali. Tumatama kasi siya sa frame at pwede niya magasgasan. Kaya ang ginawa ko ay pinaibabaw ko siya. Kaso di ko nga lang alam if okay lang ba yun at kung safe ba. O baka naman ganito lang talaga siya kinakabit. At sa part na to ay binabalik ko na yung mga bolts. Bali ginamitan ko na din itong torque wrench para mahigpitan natin ang tama. Nung okay na ay agad ko naman kinabit yung kadena. All goods naman siya mga paps, lumapat yung kadena niya. Sino suabe, ang laki, di na siguro ako mabibitin dito. Ang ganda din ng ikot, di siya tumatama sa frame natin. Ito naman yung itsura ng RD natin kapag nasa 35 teeth. Mukhang okay naman siya at hindi banat na banat. O nga pala, napahanginan ko na tong air fork ng T-Rich. Parang gusto ko na naman yan tanggalin kasi mas nagaganda na ako sa kanya kapag naka-lowered. O di ba okay na, baka maghanap na lang ako nakaswap na tong air fork ko para naka-rigid na ako. O nga pala, kung gusto nyo rin bumili ng chainring para sa crit setup nyo, ay ilalagay ko na lang dyan sa yellow basket kung saan ko to nabili. Meron nga rin pala silang kulay red in case na ayaw mo ng itim. So yun lang mga paps, ride safe palagi!